Water signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong araw na ito, water signs. Ayan. So may extra tayo dito. Ayan. We have the sun. So marami po sa inyo, may clarity na paparating dito and marami din sa inyo, ito parang may revelation para sa inyo ngayong araw na ito, water sign. So may mga bagay po dito na matutuklasan kayo, may mga bagay dito na akala nyo imposible pero nangyayari sa life ninyo ngayon. So ito po ay mga happy things. Ayan, mga magagandang bagay ang mangyayari, ang madadatnan ninyo, ang masisilayan ninyo ngayong araw. So ayan po, the sun. Okay, so meron din dito, pwede po kung buntis kayo, malalaman ninyo yung gender ng anak ninyo. If you are hoping for a boy, so ayan po, pwedeng lalaki talaga yung magiging baby po ninyo. So tignan po natin kung ano ang mensahe pa para sa'yo. So we have the sun, mayroon po tayo ditong Seven of Cups. So mayroon ngang realizations, meron po ditong mga manifestations na mabubuo or mangyayari na sa reality po ninyo. I don't know kung ito din yung reading ninyo kahapon about sa manifestations. Tingnan po natin kung ano pa ang mensahe for you. Mayroon tayo ditong King of Pentacles. So may control, you are in control. Water signs, pagdating po sa mga nangyayari sa life ninyo ngayon. So wag nyo pong hayaan na mag-flow lang ito ng parang basta-basta kasi you have control daw, sabi ni universe. Lalo na sa mga magagandang nangyayari sa life po ninyo. So enjoy nyo po yung every moment of your life ngayon. So pasensya na po kayo. Ayan, at may makulit tayong bisita dito. <laughs> Kanina pa siya nagkukulit. Ayan. Mayroon tayo ditong Nine of Pentacles. So wishes are coming true talaga. Kung meron po kayong hinihintay na pera dito or may mga inaayos kayo na mga papeles regarding finances or meron kayong hinihintay dito na ano ba yun, back pay ba, ganyan. So iba po sa inyo, pwedeng marireceive nyo po ito. Ayan. So mukhang marireceive nyo na yan. So kung ano man yung pinaglalaanan po ninyo ng inyong kaperahan, so pwedeng makukuha nyo na siya. Water signs. Tingnan pa po natin ano pa yung mensahe. We have the star. So ito talaga mga dreams po ninyo, mga manifestations po ninyo. Ayan, meron din tayong healing dito. So kung meron po kayong nararamdaman na kakaiba pagdating sa inyong water sign, sa inyong health, ayan po. So pwede po na unti-unti is makaka-recover po kayo dito. So tingnan pa po natin ano pa ang mensahe for you.
Spirit Guide, mensahe pa po natin kay water signs. Mensahe pa po natin, Spirit Guide for water signs. We have remember. Ayan, so yung may mga, kung meron kayong mga nakakaligtaan, water signs ngayong araw na ito, maaalala nyo po yan. So parang magpapasaya sa inyo. Could be may mga memories kayo dito na maaalala na talaga namang nagpatawa, nagpaiyak, or nagpasaya po sa inyo. What is Seven of Cups? We have clarity. So ayan, talagang ito, clarity, parehas sinasabi sa inyo dito. So, ayan po, mukhang meron kayo talaga ditong kailangan pag-isipang mabuti sa mga decision makings po ninyo. And nakikita ko naman kung ano man yung pagdedesisyonan mo dito, water signs, is parang may kapayapaan naman, may peace of mind naman po na paparating para sa'yo. So we have masculine, we have King of Pentacles. So ayan po, mas sabi ko nga, you are in control with your finances ngayong araw na ito. Or siguro nga, hindi ngayon lang araw na ito, pwedeng, 'di ba, with your money, meron ka talagang control. Maaari lamang na hindi mo talaga siya kinokontrol. Water signs, parang yung iba kasi sa inyo, go with the flow, okay, bahala na, ganito, ganyan. Tapos hanggang sa mapagod na lang kayo talaga na yun pala, hindi nyo nakokontrol yung money ninyo. Na pwede nyo naman palang kontrolin, pwede naman palang may maipon kayo, pero hindi nyo ginagawa before. So, pwede ngayon, ayan po. Parang may natauhan dito, ayan, may natauhan dito. Tapos ito, parang nagsisikap na talaga kayo. Lalo, water signs, para po dito sa inyong mga pangarap. What is Nine of Pentacles? We have feminine. So, we have masculine and we have feminine here. So, parang balanse. Yun yung sinasabi sa'yo ni universe. Balansehin mo yung paggastos. Balansehin mo kung saan mo ba dinadala yung pera mo. Water signs. Ayan. So, tignan natin. What is the star? We have action. So, ito po, ayan. Kailangan nyo na talagang umaksyon pagdating sa inyong mga pangarap. Sabi ko nga sa inyo, you are in control. Water signs. Ito lang ang hindi natin makontrol. Ayan. So, you are in control with your life. So, kung gusto mo po na may makuha dito na pangarap, kailangan mo nang mag-take ng action. This is the new beginning. Diba? Ito na yung new beginning ng life mo. So, oo, harapin mo na siya. Hindi ba? Tignan po natin kung ano pa ang mensahe for you. Sandali lang po. So, ayan. Ayaw niya talagang umalis. Tignan po natin kung ano pa yung mensahe for you. Pasensya na po kayo kung magulo yung table natin ngayon. Tignan natin ano pa yung mensahe for you, water signs, pagdating naman po sa iyong trabaho. Kamusta po ang trabaho ni water signs? We have Two of Swords. Yung iba sa inyo, nag-iisip kayo kung magstay pa ba kayo or hindi na. Ayan po, we have Two of Swords. Parang nagda-doubt na kayo dito kung kaya nyo pa ba. Pero, di ba sabi ko nga, you are in control. You can do decisions, di ba? Kaya nyo pong magdesisyon para sa inyong sarili. Water signs. Ayan po. Tingnan natin.
Pagdating naman po, o sige, tingnan natin, dapat ka na bang mag-resign? So, this is just guidance, kayo pa rin po yung masusunod. Temperance, sinasabi sa inyo dito ni Universe na mag-wait pa daw po kayo. Kaya nyo daw yan, water signs, wag muna kayong sumuko basta-basta. Tignan natin. The Empress, pagdating naman po sa inyong negosyo. So, pagdating naman po sa inyong negosyo, water signs, need nyo lang daw talaga is maging hands-on po pagdating sa inyong negosyo. Yun yung sinasabi sa inyo dito ni Universe. Kailangan nyo maging hands-on para makita nyo talaga yung kabonggahan, 'di ba? Yung kalakasan po ng inyong negosyo. Huwag po kayo agad-agad susuko dito. We have Five of Cups. Ayan. So, yung mga strategies mo, pwedeng need mo na talaga siyang baguhin kasi pwedeng hindi na siya nagwo-work out for your business. So, tignan po natin ano pa ang mensahe pagdating sa money. We have King of Swords. So, control na naman tayo dito. So, you need to control your finances. Yun yung sinasabi sa inyo dito ni Universe. So, kahit sabihin natin, kayo man yung nasa ibang bansa or yung asawa ninyo or someone from your family, water signs, need nyo daw kontrolin yung pera. Ayan. So, parang pahalagahan ninyo yung mga pera na dumadapo po sa inyong mga kamay. Ayan yung sinasabi sa inyo ni Universe. Yan. We have Three of Swords pagdating naman sa mga single. So, meron dito pwedeng kakahiwalay lang. Meron po dito pwedeng nasasaktan pa rin kayo. Pwedeng kaka-break nyo lang. Ayan po, Three of Swords. Parang hindi pa nag-heal talaga yung puso ninyo. So, hindi pa kayo ready for a new beginning, for magpapasok ng bagong tao sa life po ninyo. Para naman po sa mga in a relationship, we have Three of Pentacles. Meron dito nagpaplano na magpakasal. Okay, so pwede niya na po yung pinagpaplanuhan ninyo ng person mo. Or pwede na nagpaplano na yung person mo na mag-propose sa'yo kung ikaw po ay babae. So, alam mo yung good things, yung mga nangyayari dito. Yung iba naman sa inyo, pwedeng hindi nyo uunahin yung kasal. Yung iba dito, pwedeng ang uunahin nyo po is yung stability ninyo. Pwedeng meron dito, magpapatayo muna ng bahay, ganyan, bago magpakasal. So, di ba, iba-iba naman tayo ng mga plans sa life or sa relationship. Pero meron talagang mga ganyang tao. And we should, we should respect yung mga opinions ng ibang tao, yung mga gusto nilang gawin sa life nila. Tignan po natin. So, pasensya na po kayo, okay? Kung hindi ko alam kung baka may takot sa inyo sa pusa. Ayan, pasensya na po at napakalikot nitong alaga ko. We have Four of Swords pagdating naman sa mga mag-asawa. Ayan. Sa mga mag-asawa. King of Wands. Ayan, meron dito parang magdedesisyon, okay? Pero hindi niya mapapanindigan yung decision niya. So, ayan po yung asawa mo, kunwari, water signs, meron siyang decision. Sabihin niya, final na yan, de final na yan. Pero, pag once na nakiusap ka sa kanya, ayan. So, Oo, bibigay naman. Okay. So, pwedeng kung may mga request ka ngayon sa asawa mo, mapagbibigyan niya po yan. Wheel of Fortune. Good mood yung asawa mo ngayon, water signs. Oo, napaka-good mood po niya ngayong araw na ito. So, tingnan po natin kung ano pa ang mensahe for you. Advice po natin, Spirit Guide. 16, lucky number yan. We have Two of Pentacles. So, ipaprioritize niya yung marriage ninyo ngayon. Ayan po. So, 16, yan yung lucky number. Sulat nyo po kasi ito lang yung mga mapipick up ko. We have number 26, 22, 38, 11, and we have number 6. So, daming 6, no? So, ayan lang po. Siguro may nakakamiss po sa inyo, water signs. Ayan lang po. Maraming maraming salamat. Uy, huwag kang bumuka ka dyan. Maraming maraming salamat po. Bye-bye na. Bye-bye po. Ayan. Bye. Bye ka na, Dimitri. Bye-bye po and see you again on my next video. Bye-bye. Next video po natin ay maayos na for you, water signs. Ayan, ngayon lang po yan. Pasensya na po. Bye-bye.